Result ng investigation dito, baka mamaya sabihin na naman ng mga tao na itong human rights, mabilis lang mag-action kapag ang naagrabyado ay yung mga makakaliwa. Eh, ito ngayon naagrabyado, hindi ito makakaliwa, pero kalaban ng mga kaliwa ito. Itong Kingdom of Jesus Christ, talagang tumayo ito with the government against the CPP, NPA, NDF. Talagang kasama natin ito sila, itong mga kuan, Kingdom of Jesus Christ, Pastor Quiboloy, lumalaban talaga ito sa NPA. Talagang nagsumikap ito na mawala ang NPA sa Mindanao. At ngayon, sila ngayon na agrabyado, sana we need your side also to give kahit na opinion man lang on this matter dahil yung 2022 nga, yung sabi ko, aktivista ay kinundena kaagad as excessive use of force. Kasi yung mga kaliwa, ito ngayon, kalaban ng kaliwa ito sila. Sana pantay-pantay yung pagtingin natin sa ating mga kababayan. Okay, Chairman?
Opo. Bagamat hindi ho ako makakapagbigay ng konklusyon sa ngayon sapagkat ito yung eventually po ay aakyat ho sa aming komisyon yan at nag-isa lang po ako sa magdidesisyon niyan sa limang members of the commission. Apat sa ngayon.
By the way, I don't want to influence the result of your investigation.
Apo.
Ha?
Apo.
I am just sharing my thoughts to you. I don't intend to influence your investigation.
Naintindihan po namin yon.
Go ahead.
Naintindihan po namin, Mr. Chair, kung kaya't hindi ho ako makakapagbigay ng konklusyon. Bagamat makakaasa po kayo na ang komisyon po ay tutugon sa inyong panawagan at sa katunayan, kahit wala ho itong notice ninyo for CHR to participate, ay tumugon na agad ang komisyon.
Salamat. Thank you.
Opo. Kung kaya't kami rin ho ay nananawagan na ang mga partido involved dito sa usaping ito ay sana maging open din sa Commission on Human Rights para matugunan at makita at magkaroon ng kaukulang resolusyon sa amin sa komisyon itong usapin na ito. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Chairman. Again, thank you for your personal presence sa hearing na ito. DSWD, ma'am,
Honorable Chair,
yeah, narinig niyo yung plight ng mga kabataan na miyembro ng KOJC. Can you give them assistance, lalong-lalo na yung intervention sa psychological trauma na dinaraanan ng ating mga bata doon?
Can you please help them?
Yes, Honorable Chair. The normal process is we would await the referral from the LGU, but in cases like this, obviously we are able to augment any psychosocial therapy that you may require. And of course, in coordination with the assistance perhaps of the Honorable Chair, we may also facilitate any other assistance that you may require, especially yung sa dalawang namatay po. The family that is aggrieved may require further assistance. The DSWD is on standby to help in any way that we can. In fact, Honorable Chair, they do have, I've looked at the records, and you do have Children's Joy Foundation Incorporated that is ongoing po yung renewal process. So the kingdom is in touch with DSWD insofar as children facilities are concerned.
Thank you, Usec Dimaporo. For all we know, you will be the healing part of this conflict. Oh, yung effort ninyo, kahit na hindi na kayo maghintay na mag-request pa sa inyo yung LGU ng Davao o kaya yung sila mismo mag-request, yung mga tao nyo doon sa Davao, please lapit na lang silang lapit doon para ma-feel ng mga tao na they are still being loved by this government. Ha? Yun lang. Thank you. NBI, you want to say something? RD NBI ka, di ba? Sa Yeah, Director Albao, go ahead.
Yes, sir. Yes, sir. Good morning, Mr. Chair. Senator Padilla, good morning, sir. Gusto lang namin ipaabot, sir, na yung National Bureau of Investigation through sa aming director na si retired Judge Jaime Santiago ay
Retired police yan. Kasama namin yan.
Yes, sir, retired police din.
Retired police yan.
Nirespeto and ginagalang itong ginagawa nating investigation and public hearing with regards to the unnecessary and excessive force related to the June 10, 2024 incident, no, ng ating PNP. Kami din sa NBI, yung mga sinabi ng ating mga kapatiran sa KOJC na pabalik-balik na nag-serve ng warrant of arrest, kami yun, sir. Kami yun sa NBI ang sinasabi nila, not the PNP. We served warrant of arrest last April 4, April 3. We started April 3, April 4, April 10, May 3. Itong May 3, kasama namin dito yung office ng OSAA dito sa Senate. At marami pang mga operations na kinonduct namin, siguro nasa 15 to 20 operations. And yun nga, sinabi ng abogado nila, kami mismo ay nagpaalam sa kanilang opisina. And pinapasok naman kami, kahit saan-saan kami pumasok, hinanap. And this operations, 15 to 20 operations, resulted in the arrest of five Co-accused of Pastor Quiboloy. If only Pastor Quiboloy was there, he might also be arrested. But during that time, sir, ito pa yung warrant of arrest na lumabas sa Davao, RTC 12 ng Davao City. Doon kami nag-start na mag-strike, which resulted to the arrest in April 3 doon kay Crescente Canada sa Barangay Tamayong. Ako mismong umaresto. And it followed in the afternoon, itong nahuli ngayon ng PNP na si Pauline Canada, naaresto din namin. And on April 5, naaresto namin si Sylvia Cemañes, Ingrid Canada, and isa pa, no? So lima sila. It so happened na sa pagpasok namin sa mga properties nila, wala nga si Pastor Apollo Quiboloy, kaya hindi siya nasali sa pag-aresto. But eventually, since this case is bailable, nag-bail sila kada isa ng 80,000. Then afterwards, when the warrant of arrest from RTC Pasig came out, there's no bail recommended. Then nag-serve uli kami ng iba-ibang mga operations on all the properties of KOJC identified na mga properties sa Samal, sa Tamayong, and dito sa airport, beside airport. Yun nga, hindi namin makuha si Pastor Quiboloy along with other co-accused. Yun po, sir, ang update sa NBI.
Thank you,
And we serve it, sir. We serve it in a properly and orderly manner, in a peaceful manner. Kaya walang reklamo against sa amin.
Yes, I am a Dabawenyo. Ikaw rin, Dabawenyo ka. Alam mo kung gaano ka-love ng taong bayan yung mga Dabawenyo, yung local NBI natin doon.
Yes, sir.
Very, very much respected by Dabawenyos yung ating local NBI doon.
Salamat, sir.
So, it doesn't matter naman whether or not andyan si Pastor Quiboloy. Whether or not magpapaalam ka pagpasok doon. Kung wala talaga si Pastor Quiboloy doon, hindi mo talaga mahuli. Kaya kailangan talaga ng accurate information yung operation ninyo na nandoon talaga para mahuli ninyo. Pero yung magfi-fishing expedition tayo, we will just be creating more and more animosity. Dapat i-kuha ninyo yung inyong information, yung precise and accurate para hindi tayo magkakaroon ng maraming animosity.
Chair.
Yes, go ahead.
Mr. Chair, I would like to affirm the statement of Director Albao kasi yung mag-serve sila ng warrant, na nagpapaalam sila sa amin at na kita nga nila yung accused na nag-cooperate naman. Eh, yun ngang nilagyan din ako ng, nakuha kasi ng camera ng bahay namin, harap ng bahay. May tao doon na palaging bumabalik.
Sa aking maliit na bahay, eh, may naglagay ng listening device doon sa pinahiram sa akin na Tera. Oo. Doon din ako sa NBI po nagpatulong. Kasi nga medyo nawala po yung trust namin doon sa PNP. Pasensya na po. Oo. So, yun nga ang request ko sana kung sino mang mga responsible nito. Nakuha kasi, hindi ma-deny yun eh, na nandun sa video camera namin, nakuha na may tao na naglagay ng anong device man doon sa sasakyan ko. And yung last Friday naman, yung nandun yung mga parang mga pulis o hindi mo na makilala kung pulis ba talaga sila, fully armed talaga. Sa lahat ng lugar, doon pa sa pinakaharap ng KOJC compound po. Nagkaroon ng grabing traffic, natakot yung mga tao kasi ano namang mangyayari. Timing din na dumaan yung sasakyan ng aking pamilya, yung dalawa kong anak na maliliit. Nagkaroon po ng trauma, sige suka-suka. Sir, ano ba yan sa Tagalog? Oo, kasi sa takot. Kaya yung pulis na isa, binaganon yung sasakyan. At they were just in the process of going to our residence, which is located in front of KOJC. Really, our plea, sir, is that we understand, I am a friend of the police. I have helped, assisted a lot of policemen, Your Honor, in their cases.
You have helped me in my cases before.
Yes, Your Honor. And I have many friends in the police. I still trust some of the policemen, Your Honor. As a matter of fact, some of my relatives whom I help also in their cases are policemen, Your Honor. But I just could not understand the seeming great attention that is being accorded to KOJC compound. I would just like to tell them na hindi naman siguro gago si pastor na magtago dyan mismo sa gilid ng airport. Oo, kung nandun talaga siya. Oo. So, alam ko naman magaling yung intelligence gathering ng PNP. At saka alam ko na alam nila na wala sila dun. But I could not understand why they keep on conducting checkpoints there with policemen whose faces are almost covered. Mata lang makita mo. Tapos ang tatapang pa, kung tatanungin mo, eh, ayaw magsagot. Tapos mga drones every night, eh, yun nga, minsan yung mga drones nila, sir, masyado nang mababa. Maririnig na namin minsan yung ano, yung oh, nandun, no? Oh, tapos hindi lang isa. Number of drones. So, I know that they are performing their job, but I do hope and pray that they should be professional enough na hindi naman ganito ka harassing and invading into our privacy po.
Ma-imagine ko lang yung mga bata, no, doon sa loob, pag makakita na naman ng drone, nalipad-lipad doon sa loob, ang trauma. Sana kung sino yung nagpapalipad ng drone doon, eh, boss-bosan naman nila yung frequency para, eh, alam mo, kung ako yan, you call me whatever you want to call me, pag may papasok na drone doon sa aking area, talaga, babarilin ko talaga.
Wala kaming baril, sir.
O, problema ninyo, wala kayong baril.
Kinuha nila.
Sinurrender niyo lahat ng baril ninyo, wala kayong magamit.
Kinuha nila.
Pero ako, kung talaga nasa bahay ko,
Kami in good faith. Sila, walang, ay, ewan ko.
yan nga, pintik, pintik, pintik.
In good
Pintikan ninyo, tirador yung drone.
Ay, hindi yon sasabog. Maganda sana, sir, machine gun.
<laughs> Wag yung musinggan. Basta ako talaga,
In good faith, sinurrender namin. Para makita naman nila yung sincerity namin, sir ba? We do not want gulo. We want to live peacefully.
I know, I know, I know.
Yun lang. Huwag nila kaming idamay because we are a community. Thousands ang nakatira sa loob, sir.
So,
Ito lang, sir, ha? Yung nakakatakot, nakakakilabot, sir ba? Ito. Please listen to us, you people.
yes.
Listen to us. Mabuti lang kung makontrol namin yung iba. Yung iba dyan, hindi basta-basta ang pinagmula na buhay. Galing din sila sa NPA noon. Hindi lang namin mabulgar bro, sino sila. But Pastor changed their lives. Nandun sila sa amin. Hanggang kailan namin sila makontrol, sir. We do not want any untoward incidents, no? That anything will go out of hand na. We do not want that one. Ayaw namin maganyan ang mangyayari sa Davao, sa Pilipinas. Nag-iisang bansa natin, maliit lang ang bansa natin, ilagay mo sa isang tuldok lang. How come na yung mga tao na inilagay natin sa kapangyarihan, they cannot handle the power properly given into their hands? Pag kayo ay nasa kapangyarihan, the life of your friends and the life of your enemy ay nakasalalay sa inyong kamay. How will you handle that one? You must be responsible. You must have a sane mind. You must have a balanced personality. Kasi buhay ang nakasalalay. We cannot evade. May mga ganyan-ganyan mga... Pero until such time na hindi ninyo napatunayan na may kasalanan talaga, please be fair.